Ito yung dinatnan ko halaman ngayong September 2025. Ito yung mga halaman. Ito pa yung iba. September. Gulong-gulo yung yard ko. Ayan. Ayan. Oh, may atis dito, oh. Ayan. Ito, punong-puno ng tubig. Yung water plant, ay, yung rubber plant. Yung ba, naputol na, yung papaya. Ayan, mga bonggabilya. Ito yung bayabas. Medyo lumaki na yung bayabas. Aba, may bunga na. May bunga na ang bayabas, oh. Ayan, oh. <laughs> May bunga na yung bayabas. Ito yung mga bonggabilya, rubber plant. At ayan, oh. May bulaklak na yung manggolet. Ayan, mga bonggabilya. Ito yung rambutan, eh. Ayaw, ayaw gumanda. Ayan, ito yung mga halaman ko dito sa likod. Ayan. Namatay na yung buko ng kapitbahay ko, dalawa. Na uwang. Ayan, mga bonggabilya. At lilinisin natin yan. Ayan. Ito yung dito sa side. Ito naman yung galing sa IKEA. Ayusin din natin yan. Yung kangkong. Ayun yung giant duhat. Itong mga tinanim ko na kwan. Bougainvillea, yung laurel, natakpan na. Ayusin ko, hindi lalaki pagka hindi naarawan. Ito, nilipat nila dito yung ubas. Ito yung mga sili. Ayan. Ayan, may bunga na yung malunggay. May apat na bunga yung giant malunggay. Tapos, ito yung may nabuhay na ilang luya. Ito naman yung, oh, may okra. Ito yung mga halaman. Mga kalamansi. Ay, may bunga yung kalamansi. May ilang bunga yung kalamansi. Ito yung atis, namunga na rin yan eh. Ito yung Ito yung binili ko na saging na walang puso. Kailangan lagyan ng lupa doon sa ilalim. Oh. Mga bonggabilya. Ay, namatay yung saging din, yung namatay. Ayan yung kuwan. Ayan yung Bangkok. Ito yung tanlad. Ay, lemongrass. Oh. Oh, naging tambakan na yan eh. Ilan na yung sa saba. Ito yung saging. Meron lang natin yata sa palmera. Ayan. Ay, may bunga pa rin. Yung ating avocado, ano, ewan ko kung ano nangyari. Yung ating avocado, yung atis nito, mukhang okay pa rin. Nagkadikit-dikit na kasi nga ay ito yung avocado, atis, yan. Atis, kalamansi, avocado. Kailangan bigyan ko ng kanyan eh, ng space. Ah, ito pala yung mga palmera. Ito yung mulberry. Wala. Tapos ay yung mga rambutan. May rambutan na isa ron eh. Ako parang natuyo na. Wala. Tapos may malunggay. Ito rubber plant. Naputol na rin. Itong kamatsili. Nagdoble-doble na size. Yan na. Kailangan mag-trim na ako nito. Bumukhang gubat na din eh. Ayan. Ito yung mga sampagita. Ayan. Yung aking mga ibang kalatuchi. Ayun, may buhay pa rin. May natira. Oh, namatay na itong isa na ito. Ano ba ito? Ah, ganito. Ganito namatay. Natubig siguro. Ito yung pandan. Ayan lang. Yan ang ayusin natin. Ayan, may ligaw na aso din sa amin, no? Ayan. Ayan. Bibigyan ko ng pagkain. Ayan, oh.
Kaya lumalapit na.
Medyo naiilang pang konti.
Halika, halika. Oh. Dali. Halika na. Dali, halika. Halika na. Halika na. Oh. Ayan, oh. Oh. Dali, oh. Oh, dali, oh. Pwede rin ko nito. Pwede din Choco pangalan nito eh. Choco, chocolate eh. Halika, Junior. Choco.
Kumakain, kumakain.
Choco, halika na.
Ganda ng balahibo.
Oo. Oh. Pagka ito mabata ba yan eh.
Parang mata rin ni Buknoy eh. Brown na brown na ano.
Adi ni kuya mo. Adi ni Kuya Buknoy mo. Puputulan ka namin ng buntot. Para hindi ka na makilala ng may-ari. Ang kamatsili.
Ito na yun, naayos na. Medyo na-arrange na ng konti. Pero yung papaya natin medyo mamatay. Ito yung bayabas. Bayabas. Mangga. Rambutan. Ayan yung mga iba pang halaman. Kinapong ko na itong mga bonggabilya. Kapuna siya talaga oh. Ayun oh. Yan. Mga bonggabilya ko, kinapong ko na. Yan. Yung rubber plant. Itong isa, medyo nabuhay na, wala ng tubig. Yan. Yan.